Hello guys, nandito na naman tayo para sa isang episode sa aming YouTube channel. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang mainit-init pa na desisyon ng Supreme Court ngayong linggo lang. Uh, particularly, I think last February twenty-one, itong dinesisyonan ng Korte Suprema na ang isang abogado ay binigyan ng sanction ng disbarment. Ibig sabihin, para sa mga laymen tsaka laywomen, mga ordinary persons, ang disbarment ay ang pagkakatanggal ng uh, titulo or ng kanyang, uh, I would say, license sa pag-pa-practice ng pagiging lawyer dito sa Pilipinas. Ano nga ba ang nangyari dito sa kaso na to na nakarating hanggang sa Supreme Court? So, ang bottom line ng kwento dito ay ang uh, pangiiwan ng isang lawyer na isang kasal na sa kanyang asawa at kanyang mga anak. Inabandona yung kanyang mga anak, tapos naghanap siya ng ibang babae, tapos pinakasalan niya yon at ibinabalandra pa niya o pinopost pa niya, pinagmamayabang pa niya sa social medias niya yung kanyang illicit affair na ang pagkaka-define or pagkaka-design ng Supreme Court ay grossly immoral. Hindi lahat ng mga nagagawang kasalanan ng mga lawyers ay binibigyan ng sanction ng disbarment. Ang isa sa mga uh, basis ng pagbibigay ng disbarment na sanction ay kapag ang kanyang ginawa ay grossly immoral kung tawagin. Uh, sobrang serious, ika nga. Ang kaso na to ay actually nag-umpisa nung nagreklamo ang uh, legal wife sa I B P. Ang I B P ay ang, ang ibig sabihin nun ay Integrated Bar of the Philippines, kung saan ang lahat ng mga abogado ay automatically nagiging miyembro nito once nakapasa sila sa bar examinations. Ang unang sanction na ibinigay ng I B P ay ano lamang, suspension at hindi disbarment sa abogado na to na nang iwan ng kanyang asawa habang sila ay kasal pa lamang, habang sila ay kasal pa at inabandona ang kanyang pamilya at kanyang mga anak in particular, at nagpakasal sa kanyang, sabihin natin, girlfriend na ipre, uh, presenta niya or pinagmayabang or pinagmalaki niya sa kanyang mga social medias. Noong nakaabot nito ng Supreme Court, pinalitan ang sanction. Mas matindi ang ibinigay na sanction ng Supreme Court. Ang sabi ng Supreme Court, hindi lang basta suspension ang ibibigay para sa uh, abogado na to who committed a grossly immoral act, ang pang-iiwan ng asawa at pagpapakasal kahit siya ay meron pang uh, I would say married uh, life doon sa kanyang legal wife at ang pag-aabandona din sa mga anak niya. At ang sinasabi nga ng Code of Professional Responsibility and Accountability, kapag ikaw ay gumawa ng ganitong klaseng krimen or immoralidad na mai-equate sa tinatawag na grossly immoral, then you can be sanctioned with disbarment. Ito so far ang panglima o pang-anim na yata na kaso ng mga lawyers na dinidisbar dahil hindi nila ma-survive uh, or ma-withstand ang pagiging isang tapat na <clears throat> abogado. <clears throat> In fact, the, uh, the Supreme Court said na ang isang abogado ay tagapangalaga ng justice, tagapag-serve ng mga karapatan ng mga mga kapwa-tao niya, at ang tao na gumagawa ng mga ganitong mga krimen which are grossly immoral do not deserve for the title of a lawyer or an attorney. So yun lamang po, at sana po ay may natutunan kayo sa bagong dinesisyon ng kaso na to ng Supreme Court. Have a nice day and please subscribe to our YouTube channel.